1, 2, 3. 3,000, bumili ka ng grocery. Ha?
Opo.
O, kung gusto mong idagdag sa pambili ng gamot ng papa mo, pwede.
Samahan.
Pero, eto, pambili ng grocery mo yan. Okay?
Opo.
1, 2, 3, 4, 5. Itong 5,000, ibili mo ng gamot ng papa mo. Lahat ng kailangan ng gamot, ibili mo.
Opo. Sana pa meron
Etong 1,000, bumili ka kung anong gusto mo.
para sa'yo yan.
Para sa'yo, ha? Okay? <laughs>
Sabi ko nga sa kanya, si Awit, hindi nag-aral yan. Ikaw, anong grade ka?
Alam mo ako, tol?
Grade 2 lang yan.
Ha?
Anong grade na ba natapos?
Grade 2 lang ako. Anong grade mo?
Dito lang po.
Grade 3.
Grade 3?
Lamang ka ng isang taon.
Ako grade 2 lang ako. Lamang ka lang isang taon sa akin. Yo guys, this is Gamer. Meron ditong bata ito. Taga saan ka ulit?
Taga Cities po.
Di ba ikaw yung last time na humingi ng tulong, tama?
Opo.
Di ba binigyan na kita?
Opo.
Ano ulit naman sakit ng tatay mo?
Lumalaki po yung tiyan.
Yan.
Yung sa...
Nakausap mo tatay niya.
Nakausap namin.
Oh, nakausap namin ni ate yan.
Oo, nakausap namin ni tita.
Legit.
Totoo na,
Legit.
Legit.
kawawa.
Pumunta dito yung tatay.
Hindi.
Hindi, kausap namin sa phone.
Video call talaga, love.
Kaya mong tawagan niya yan?
Wala, ilopot na po ako eh.
Sira yung cellphone niya, sira.
Pero nakausap namin, sira din cellphone niya. Gusto mo ng cellphone?
Oo.
May cellphone dun sa taas.
Bigyan mo ng cellphone. Kuha mo cellphone sir.
Ano, tag dito.
Bigyan kita ng cellphone ha.
Nakatira sila sa ano.
Si papa mo, marunong pa ba mag-cellphone?
Opo.
Dalawa, Luis. Dalawa.
Nakatira sila barong bar. Ano, tag doon? Kubo.
Kubo lang.
Kubo.
Kubo. Eh nga sabi ko nga, kawawa.
Tapos ano, tag yan, yung reseta na binigay niya.
Kasi dito, maraming pumupunta. To be honest, hindi sila, ano, niloloko lang ako.
Hindi, nakita naman namin ni tita.
Binibigyan ko naman ng tulong. Kasi nung nakaraan nagpunta ka dito, na ano lang ako. Hindi naman ako kasi ako, nagbibigay naman talaga ako ng tulong.
Mm-mm.
Talagang lahat ng pumupunta dito, inaabutan ko. Hindi pwedeng hindi ko inaabutan.
Mm-mm.
Ang sa akin lang, may pruweba na
Kahit magkano.
Hindi nagsisinungaling.
nagbibigay ka ng resibo, ganun, or reseta.
Pero sobrang bait ng bata.
Na ano lang ako, love, yung lumang-luma yung reseta. Bakit? Bakit? Tatanungin kita, bakit lumang-luma na yung reseta?
Asan na yung reseta mo? Dito. Akin na.
Lumang-luma na kasi yung reseta niya.
Ayan.
Bakit? Bakit daw?
Kasi, hindi nila madala yung tatay nila sa ospital.
Hindi na mapunta sa ospital. Gawa ng wala ng pera.
Una sa lahat, wala silang pansuporta, walang magbabantay dahil siya lang nag-iisa lang siyang kasama sa buhay ng tatay niya.
Pakita mo nga, lo.
Kayong dalawa lang.
Ayan.
Opo.
Itong reseta na to, April pa yan.
Di ba kawawa?
So ngayon parang ang nangyayari, maintenance ng tatay niya na lang.
Mini-maintenance na lang. Pinupunta niya na pinupunta sa gamot.
Oo, sa gamot na lang sila
Halimbawa, ikaw
So, ano to?
nakatira.
Nakakailan to sa kailangan? Ilang ano to, love?
Umaga po hanggang gabi, hanggang gabi po. Inumin niya po.
Nakakamagkano kayo sa isang araw? Araw-araw to? Minsan hindi nakakainom ng gamot.
Wala, wala silang
Hindi na po.
Minsan hindi nakaka... May bigas pa ba?
nagkakalakal lang siya, anak.
Meron, meron.
Pahinga isang kaban.
Bigyan mo.
Nagkakalakal lang ikaw, diba, sabi mo.
Nangangalakal ka. Okay, ganito ha.
Dalawa lang sila, kawawa naman.
Okay, ganito.
Paano sustento sa tatay niya?
Ipapahatid kita ngayon dala yung bigas. Okay?
Opo.
Bigyan kita ng cellphone. Palitan mo yung pati ng cellphone mo. Pakita mo lang. Sira-sira na yung cellphone.
Oo, may ano na,
May ID pa siya,
May tape.
tape, scotch tape.
oh.
Sino to?
Kay tatay niya yan.
Ito tatay mo.
Tatay mo to.
Opo. Hinihingi niya yan sa akin kanina eh.
At tiga Vista Verde din.
Oo, diyan lang sila, sa ano lang sila, sa press.
Secret din.
Bakit Vista Verde to?
Eh, baka dito siya nag, ano, daw, ano, kung saan tayo.
Binenta po ng tito ko yung bahay po namin doon sa number 50 po sa Manila. Kami diyan po sa Vista Verde, ano, sa Phase 9 po.
Ah, may bahay kayo. O, ito. Ito para sa'yo.
Opo.
Ha? Para kay papa mo. Okay, para may paglibangan si papa mo.
Ay.
May bigas pa.
Tapos, bigyan kita ng isang kaban ng bigas.
Ayan.
Okay?
Ayan.
Okay. Yan. Ngayon, dahil honest ka, gusto kitang tulungan. Okay?
Pinaligo ko na rin yan eh, kasi,
Naligo mo. O, bibigyan kita ng damit.
na, maliit lang siya,
Anong size ng damit mo?
Medium.
anak.
O, bigyan mo ng pinakamaliit, Carlo. Meron tayo dyan, di ba?
Medium.
Medium.
Oo.
At saka medium.
Pinakamaliit.
Dito yun ang medium mo puti.
Medium. Ano gusto mo ko? Sige, bigyan niyo ng puti. Saka yung tatay niya eh.
Medium.
Malaki yung tatay niya.
O, XL.
Sobrang laki.
XL, bigyan niyo XL.
Kaya niya, XL to. Dito.
Ito,
Ito na lang.
Yan.
Ito lang. Ayan. Para sa'yo, at para kay papa mo. 1, 2, 3. 3,000, bumili ka ng grocery. Ha?
Opo.
O, kung gusto mong idagdag sa pambili ng gamot ng papa mo, pwede.
samahan mo.
Pero, eto, pambili ng grocery mo yan. Okay?
Opo.
1, 2, 3, 4, 5. Itong 5,000, ibili mo ng gamot ng papa mo. Lahat ng kailangan ng gamot, ibili mo.
Opo.
8,000 yan. Yung 3,000, bumili ka ng grocery.
Ihatid mo sa kanila, kuya.
Ha? Hatid mo. Okay? Hatid mo, Luis.
Samahan na lang pag, ano, bili ng grocery.
Okay? Eto, boy, hindi ko to binlag para magpasikat sa kanila o para magpakitang tao. Dahil nung binigyan kita ng tulong, di ba, hindi ko naman binidyo yun?
Hindi po.
Di ba? Hindi ko yung pinost.
Wala sa Facebook yun.
Oo.
Ah, kasi ang kala ng tao, hindi ako tumutulong. Ikaw ang isa sa patunay kung bakit ko ginagawa to. Okay? Kaya ako to binidyo para patunayan ko sa inyo na tumutulong ako off-cam. At siya yung natulungan ko noong nakaraan. Tama?
Opo.
Diba? Hindi ko binidyo.
Nakakailang balik na rin.
Nakakailang balik na yan. Araw-araw, minsan, inaabutan ko yan. Bumili na. Hanggang sa minsan parang naisip ko na parang niloloko na ako.
Nung nakabidyo ko namin, totoo.
Kaya, hindi ko na siya binibigyan ng tulong nun.
Honestly, nung mga ilang balik niya, hindi ko na siya binigyan ng tulong. Swear to God.
Lagi siya nandito.
Bakit? Kasi lagi siya nandito, araw-araw ako nag-aabot sa kanya. Nagbibigay ako sa kanya. Pero nakausap pala nila mama,
Nakausap na ni Tita.
yung papa nila na lumalaki pala yung tiyan, di ba?
Opo.
Yun. Katunayan, totoo yung sinasabi niya.
Totoo.
So, eto boy, 1, 2, 3, bumili ka ng grocery mo. Pagkain yun ni papa mo, dalawa na lang kayo, di ba?
Opo.
1, 2, 3, 4, 5, 5,000. Bumili ka ng gamot, lahat ng kailangan.
Sobrang bait niyang anak ta. Diba, ang bata niya pa, pero
Okay? Etong 1,000, bumili ka kung anong gusto mo.
para sa iya.
Para sa'yo, ha? Okay? So, eh ayan is napakabuti mong bata. Nakikita ko sa'yo, ha?
Pakabuti mo. Bihira lang yung may ganyan, di ba ta? O, di ba wala nang pakialam.
Kasi ano siya eh.
Ngayon, itatago mo yung pera na yan, ha? Itatago mo lahat yan.
Marunong ka naman siguro sa pera, mag-budget, ano?
Si papa mo nakakatayo pa ba?
Hindi na po.
Hindi na.
Na ano siya kanina, nakaupo lang.
Hindi na.
Hindi siya makatayo na kasi malaki yung tiyan.
Hindi na nakakalabas.
Sobrang laki ng tiyan.
Tita mo, kamag-anak mo, wala kayong kasama?
Wala. Wala siyang
Dalawa
Wala po.
kasama, siya lang.
lang kayo?
Oo.
May tumutulong po sa amin.
One time, dadalawin ko kayo doon, ha?
Sige po.
Eto ha, para sa'yo, para kay papa mo, itong damit, para sa'yo. Okay?
Reseta mo tago. Pero kailangan talaga kasi yung tatay niya madala sa ospital.
Di ba sinabihan na kita ng mga nakaraan, sabi ko, balik ka lang, balik ka lang.
Pa-check up.
Opo.
Di ba? Pag kailangan mo. So, halos inaraw-araw niya ata ako noon, tapos nagbigay ako ng nagbigay ng tulong. Hindi ko na binibideo yun. Kasi gusto ko tumulong na wala rin video. And,
Minsan kasi hindi talaga bumababa sila.
hindi talaga.
Kasi may ginagawa din.
Tapos, akala ko niloloko na niya ako kasi halos araw-araw na lang.
Busy sa taas.
Hindi na talaga ako nagbigay, mamatay man swear. Hindi na ako nagbigay sa kanya.
May tataas namin. Kala kasi namin, syempre.
Diba?
Opo.
Magpakabait kang bata ka, ha?
Pero naawa kami kasi sabi namin, di ba, kakausapin mo na yung bata.
Oo.
Kasi yun nga.
Ha? Magpakabait kang bata ka.
Sabi ko nga, paano kayo kumakain? Nagkakalakal lang po. Sabi niya. Kaya pinakain namin kanina eh.
Bait mo. Alam mo, bihirang-bihira lang yung may ganyang anak na katulad mo.
Alam mo, naiiyak ako eh. Alam mo kung bakit. Galing kami sa ganyan. Alam mo yung
Kinakwento ko nga sa kanya, di ba? Kinakwento ko sa kanya.
Opo.
dati kasi mag-isa na lang rin ako eh. Oh, pero hindi ako sumuko sa buhay ko. Pero ikaw, nakikita ko sarili ko. <laughs>
Sabi ko nga sa kanya, si Awit, hindi nag-aral yan. Ikaw, anong grade ka?
Alam mo ako, tol?
Grade 2 lang yan.
Ha?
Anong grade na ba natapos?
Grade 2 lang ako. Anong grade mo?
Dito lang po.
Grade 3.
Grade 3?
Lamang ka ng isang taon.
Ako grade 2 lang ako. Lamang ka lang <laughs> isang taon sa akin. Grade 3 lang ako pero grade 2 lang ako pero nagsumikap ako sa buhay ko.
Hindi na nag-aral.
Mas magaling ako dumiskarte. Kung mas magaling ka dumiskarte ngayon, mas magaling ako sa'yo dumiskarte dati. Pero dapat ngayon, mas galingan mo ngayon kasi ikaw lang inaasahan ng
Tatagan mo lang lalo.
Sa tatay mo.
papa mo ngayon.
Opo.
Kailangan mas maging matatag ka. Kailangan na to na kahit hindi ko gustong i-video na para ipakita lang sa kanila na tumutulong ako. Tingnan mo, magbasa ka ng comment. Lahat yan magagalit.
Masama pa.
Masama pa.
Masama pa siya.
Pero ayan, tol, para sa'yo yan. Hindi ako pakitang tao dahil alam ko sa sarili ko na kahit bangyabang ko sa social media, meron akong pusong malambot. Kaya yan, para sa'yo lahat yan, ha. Ayun pa yung bigas, iuwi mo yan, ha.
Yung bigas mo.
Okay, sana gumaling papa mo, ha.
Salamat po.
Sige na. Yan, boy. May ano ka na, hatid niyo na to. Hatid niyo na to.
<laughs> Naiiyak siya.
Nakabike siya.
Huwag kang umiyak.
Iyak ka.
Nakabike pa siya.
Na?
Nakabike.
Nakabike. Oo nga, nakabike.
Bike ka?
Di ba sabi ko sa'yo, love you, nakita natin siya.
Nakabike yan.
Di ba sinabi ko nakabike ka pa noon?
Saan pa mo sasakyan?
Nakabike lang siya.
Siya yung lagi nandyan pag ano
Nakakaawa siya.
Oo, lagi siya nakabantay dyan.
Naabutan mo na kung Pag nandyan, nanonood sa YouTube.
Nanonood yan kanina eh, dito.
Tama, pag pupunta ka dito, nagugutom ka sa inyo, o kailangan ng pagkain ni Papa mo, punta ka dito, dali mo kay Papa mo, ha?
Nalobat lang. Oo. Nakalagay dito.
Kahit araw-araw, kung pagkain lang naman, kahit araw-araw, dali mo doon. Walang problema, ha?
Ano yung bigas mo?
Sige na.
Dalawa lang naman kayo eh. Bibigyan lagi yun.
Yung cellphone, itabi mo, yung pera. Wala ka bang wallet?
Wala siya.
Itabi mo, hawakan mo maigi, ha? Malaking pera yan. So, yun guys, hindi ko yan binidyo para magpakita ang tao sa inyo. Alam kong mayabang ako at di mawawala yun. Mayabang lang ako sa social media, pero pag nakilala nyo ako sa personal.
Correct.
Diba?
Exactly.
Yun lang yan guys. Bye-bye.